Mas tumitindi ang mga rebelasyon at pasabog ng mga resource person na dumadalo sa Quad-Committee hearing ng Kamara. May patinding pasabog pa kayang mabubunyag? At anong implikasyon nito sa isinasagawang hearing? Alamin natin yan sa Punto de Vista ni Professor Antonio Contreras. Professor.
Maraming salamat at magandang umaga. Narinig nating lahat ang mga ibinunyag ni Royina Garma sa Quad-Committee hearings sa mababang kapulungan. Sa wakas, nagsalita na siya. Kung dati ay evasive si Garma, nitong huling hearing ay naging cooperative siya at binasa niya ang kanyang affidavit. At nakapanlulumo ang nilalaman ng kanyang affidavit kung ito ay papaniwalaan natin. Sapagkat napapaloob dito ang nakalulungkot na sitwasyon na kung saan ang mga taong inasahan nating poprotekta sa batas, ang mga pulis, ang mga matataas na opisyal ng gobyerno, ay naging kasangkapan para ang batas ay labagin, para ang mga karapatan ng mga tao ay yapakan, para ang right to due process ay labagin. Matagal na po tayong walang capital punishment o death penalty. Ngunit kahit walang paglilitis, ay tila hinatulan ng kamatayan ang mga taong napagsususpetsahan ng mga drug user o drug peddler o drug pusher. Nakalulungkot. Nakapanlulumo. Sapagkat ito ay hudyat na for a certain time, kung totoo itong sinasabi na to ni Garma, we were under a situation where people who are expected to be agents of the law have violated the law. Marami siyang mga taong binanggit, maraming pangalan, mga matataas. May dating pangulo, meron ngayong dalawa ng senador. At ang lalong nakapanlulumo dito, nang marinig natin si Senador Bong Go, na para bagang nagsabi na nalulungkot daw siya bakit parang ngayon ay bumabaligtad na ng mga congressman na dati tuwan-tuwa at nakinabang naman sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte, ngayon ay para bagang mga kritiko na nito at nangunguna sa pagtuligsa, nangunguna sa pag-akusa, at sila na nga dito sa mga quad hearings na ito ang nagiging daluyan para magkaroon ng Paglimot sa di umano ay mabuting ginawa ng dating administrasyon. Nalulungkot ako dito sapagkat ang tila ipinahihiwatig ni Senador Bong Go ay okay lang na labagin ang batas. Okay lang na pumatay ka ng tao nang walang kalaban-laban. Okay lang na hindi mo muna binigyan siya ng karapatang ipagtanggol ang sarili niya. Basta ba makikinabang tayo? Hindi po ganyan ang rule of law. Meron pa tayong mga panuntunan. Kahit po kriminal, may karapatan. May due process po tayo. Kailangan mong padaanin sa proseso. Kailangan mapagbigyan ng pagkakataon ng mga taong ipagtanggol ang kanilang mga sarili. Kung totoo itong sinasabi ni Royina Garma na sinuportahan ng mga alegasyon at mga disclosures ng iba pang mga personalidad kasama na si Kerwin Espinosa, ay ito ay isang madilim na kabanata ng ating kasaysayan. Nakalulungkot. Dapat may gawin tayo dito. Hindi dapat natin ito binabaliwala. Bangat pinipresume natin ang inosente ang mga inaakusahan at bibigyan natin sila ng karapatang ipagtanggol ang sarili nila sa tamang proseso na siya namang ipinagkait doon sa mga biglang namatay na lang sa dilim ng gabi dahil napagsuspetsahan na kriminal at na gumagamit ng droga. Yung mga pinagkait doon sa mga taong yon, hindi natin yan ipagkakait dito sa mga pangalang nababanggit. Hindi natin pwedeng labagin ang batas. Galit man tayo, nanghihinayang man tayo, nanlulumo man tayo. Patunayan natin na tayo isang bansang may batas at gumagalang sa rule of law. Panahon na para mag-imbestiga ng mas malalim. Alisin na natin sa Kongreso. Nagpapasalamat tayo sa Kongreso at kung hindi sa mga investigasyon nila, hindi lalabas ng mga to, pero dalhin na natin to sa mga prosecutors, dalhin na natin to sa korte. Para malaman na kung sino talaga may kasalanan at maparusahan ang mga nagkasala. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Balik sa inyo sa studio. Maraming salamat at magandang umaga.
Marami pong salamat, Professor Contreras.